Dito ka na lang kaya matulog.
Ano yung itsura mo? Anong tara?
Natutulog ka na?
Papatulog na nga, pahiga na nga ako eh.
Tara.
Anong tara?
Dito ka na lang.
Ano? Hindi na, dito na ako.
Sige na, sige na. Sure ka?
Dito na muna ako. Oo.
Oh, sige, bahala ka. Malamig dyan, tapos may ipis dyan.
Wala naman na. Tatakot.
Dito ka na. Ang lamig oh. Dito ka na. <laughs>
Oh, hug. Hug. Andito tayo ngayon sa labas ng kwarto. Hindi ako maingay kasi matutulog na si Ate Jenna nyo kasi naligo na siya kanina. At habang naliligo siya, nakonek ko yung cellphone ko sa Bluetooth. Kaya ngayon, eto may props tayong karton at unan. Hindi ako masyadong maingay kasi eto lang yung kwarto. Ayan. Ngayon, nakakonek ako sa Bluetooth ng speaker. Magpapatugtog tayo ng nakakatakot. Eto. Mapakita ko sa inyo. Crying Ghost Sounds. Kunyari, dito tayo natutulog kasi pinapatulog tayo sa hagdan ni Ate Jenna nyo kasi pinaiyak natin siya kagabi. Pero, dito tayo ngayon. Yan. Lago. Yan. Perfect. Papatugtugin lang natin to, tapos antayin natin siya sigurado. Matatakot yun. Antayin natin dito. Kunyari, binablog lang natin yung pagtulog natin dito sa labas. Pipindutin ko na. Sumigaw. So yun guys, ayan, nandito tayo ngayon sa ano, sa labas lang tayo natutulog kasi nandito tayo ni Ate Jenna nyo eh. Parang ano, parang hindi pa nalabas. Isa pa. Ayan, nandito tayo. Ano?
Ba't nandiyan ka?
Ha? Eh sabi mo eh, dito ako matulog eh. Yan, may Ano sabi mo?
Dito ka na lang matulog. Dito ka na lang matulog. Pero ba't ka nandiyan natutulog?
Ano? Eh sabi mo kagabi, sa hagdan ako matulog. Mahirap naman humiga dun eh. Oh, eh dito ako. Ano ba yun?
Ba't naka-video ka?
Eh, binablog ko nga, sabi ko, sincere ako mag-sorry sa'yo, pinaiyak kita kagabi. Kaya, ayun o, dito ako, naglatag ako, ayan o.
Ba't karton lang? Dito ka na lang kaya matulog.
Bakit? Miss mo ako?
Di ah.
<laughs> Hindi daw ako na-miss. Ba't yung mga pinapatulog?
Tara na, dito ka na matulog. Malamig dyan, oh.
Hindi, sige na, pagdudusahan ko muna yung kasalanan ko sa'yo, pinaiyak kita kahapon.
Hindi na, pinapatawad na kita. Ngayon lang.
O sige na, sabi mo sa akin, dito ako matulog sa labas. Eh, dito ako matutulog.
Hindi, ano na lang, move na lang natin bukas ng maaraw naman. Ng umaga. Dali na. Dito ka na matulog.
Hindi na, sige na.
Na malamig nga dyan.
Nire-respeto kita yung sinabi mo sa akin, pinaiyak kita kagabi. Sige na, diyan ka na matulog.
Hindi na, dito ka na. Sige na. Ah, magmamakaawa pa ako? Dali
Tanong ako. May tanong ako.
Ano? Ano?
Mahal mo ako? Ha?
Malamang, oo.
Galit ka lang.
Oo, sobra.
Oh, di ba? Oh, galit ka pa nga eh. Sige na, pagdudusahan ko muna.
Hindi nga, bukas na lang ako magagalit.
Sige na. Bukas ka na lang Pwede ba yung bukas ka na lang magagalit?
Sige na. Oo, pwede yun.
Hindi na, dito na ako.
Sige, sige na, sige na. Sure ka?
Dito na muna ako. Oo.
O sige, bahala ka, malamig dyan, tapos may ipis dyan.
Wala naman na. Ang tatakot. <laughs> Isa pa. Isa pa, isa pa. Ito na, ito na. <laughs> Ano? Ano yung itsura mo? Anong tara?
Matutulog ka na?
Papatulog na nga, pahiga na nga ako eh.
Tara.
Anong tara?
Dito ka na lang.
Ano?
Dito ka na lang.
Bakit?
Namimiss kita. Sige na, ang lamig dito sa loob. Sige na.
Papasok ako dyan. Dyan ako matutulog. I-hug mo ako.
Lo.
O, di dito na ako sa labas eh.
Sige, good night.
Ayaw mo ah, hug lang. Ayaw mo pa. Wala na tapos. Eh. May mga higaan ko dito. Ano?
Narinig mo ba si baby na iyak?
Ha?
Naririnig mo si baby na iyak?
Anong baby naiyak? Ha?
Wala, hindi.
Wala na. Ano ba yung gusto ko lang naman matulog eh.
May baby ba sa likod? May baby kaya sa likod?
Sa kapitbahay may baby ba?
Oo, oo.
Ba may baby. Ewan ko. Wala, alam ko nga. Wala nakatira dyan sa likod eh.
Hindi kasi dito. Tara, dito ka na lang. Naririnig kasi ako.
Sabihin mo muna, I love you, Kaleo.
Pangit mo.
O, sige, wala ka. Di dyan ka na lang. Tutulog na ako. Huwag mo na akong guluhin.
Ba't parang ako pa yung nagmamakaawa?
O, sabihin mo nga lang eh, I love you, Kaleo.
Tignan mo nga, oh.
O.
Love you. Kalayo.
Ano? Sabihin mo na maayos sa vlog.
<laughs> Ikaw, nanggigigil ako sa'yo, ah.
Aray! Sabihin mo na maayos sa vlog.
I love you.
Ah, sino?
I love you nga.
I love you ano?
I love you, <laughs> Kaleo.
Kawawa naman.
Tara.
Dadalhin ko na yung bag ko.
Wala ka ba talagang naririnig?
Ano? Sabi mo?
Wala ka bang naririnig?
Ano ba nangyayari?
Hindi ko alam eh. Parang sa speaker mo o parang sa kapitbahay. Hindi ko alam. Kasi
Paano sa speaker? Tingnan mo, nakapatay ang laptop. Oo.
kaya nga, ayun nga, chinek ko nga kanina yung laptop.
Oo. Oo.
Eh, di naman, ano eh. Hindi ko alam kung saan yun. Tapos parang nag-e-echo pa. Eh, kung sa kapitbahay yun, di naman yun mag-e-echo.
Eh kung sa ano yun, ipaayos mo na kaya to.
Baka, ano ipapaayos?
Tapos i-check mo din kung may baby sa kabila. Kasi baka ano lang.
Ay, anong alam ko nga, walang nakatira talaga dyan. Tsaka ang kwento niyan, parang may ano dyan, may buntis dati na parang nalaglag.
Gagi. Baka nagmumulto sa atin. Sa akin pala, oh, wala.
Oh, ano, sige, hindi.
Hindi, ipaayos.
Pagod mo lang yan. Humiga na tayo dito.
Bilhin na lang kaya natin yung kabila. Tapos ipa-bless natin.
Bilhin?
Oo.
Bilhin? Alam mo ba magkano bahay? Bilhin? <laughs>
<laughs> Kasi, tas doon ka matutulog.
Okay ka. Helmet nga, hindi tayo makabili. Sige na, matulog na tayo.
Wala ka talaga naririnig?
Wala nga po. Clear. O, ngayon, dito, wala rin ako naririnig. O, hindi, para mawala yung takot mo.
Sure.
Sige, o, hindi hug mo ko dito sa braso.
Ayoko. Ito na lang.
O, di lalabas na lang ako.
Ito na lang. Hindi, sige. Dito ka na. Dito ka na. Ang lamig oh. Dito ka na. <laughs>
Oh, hug. Hug. Ang ganda ng vlog natin. Iba-vlog ko sana, sa labas tayo matutulog eh. Tingnan nyo sinong katabi natin. Sige, sa labas na ako talaga.
Hindi na, dito ka na. Huwag ka na.
Outro na ako ha.
Dito ka na lang ah.
Ha?
Huwag ka na lalabas ah.
Oo, outroan ko lang yung vlog ko.
Matutulog na ako.
Sige, papatayin ko na yung ilaw, ha?
Oh, papatayin. Huwag mong patayin.
Paano tayo matutulog?
Hindi na nga ako nagpapatay ng ilaw pag ako lang mag-isa ka na to.
Uy, dalawa tayo eh. Patayin ko yung ilaw. Wala, tulog lang.
Ikaw, may ano ka talaga.
Ah, sige, hindi na natin papatayin.
May motibo ka talaga.
Oh, hug na lang. Hug. Ako yung nasa labas ako kanina eh. Oh, lalabas na lang ako.
Oh, sige na, hindi na. Dito ka na.
Oh, hug!
Right?
Team Libag, let's go.